Headlight. Ganon din yun sa'yo?
Ito ba sa'yo headlight?
Yung headlight ko, kailangan daw L E D. Alright, so ngayon papunta tayo sa L T O. Paparenew ng rehistro natin. Kasi wala pa tayong plate number. So doon tayo babase sa C R, no? Yun dapat ang basihan natin. Kasi wala pa, hindi pa lumalabas yung plate number <laughs> nitong motor natin. Ganito talaga yon, yung mga two thousand eighteen, two thousand seventeen, yan. Hindi pa lumalabas yung mga plate number hanggang ngayon. Alright, so sundan nyo na lang kami mga kapatid. Malapit na naman dito sa amin yung L T O eh. Mga fifteen minutes lang to.
A few minutes later.
At yan nga, narating na natin itong L T O Antipolo District Office.
Boss, papa-emission sana.
Doon sa labas, sir.
Ah, sa labas sir.
Oo, oh, wala kami emission, sir.
Ah, wala. Saan banda sir?
Ay, may mga nakatayo yung tao. Ah. Kablak na kotse.
Kaso, sa hindi magandang rason ay wala pala silang emission sa loob. So tinuro tayo dito sa labas para dito magpapa-emission.
Dito ba yung emission?
Oo.
First time ko dito eh.
Kaya po rin dito eh. Sa Morong kasi ako madalas.
Oo. Mandaluyong din. Paano kaya ito? Emission, sir?
O C R na lang. Permission, no? O C R na lang po. Yung malinaw na pati.
Ito, sir. Wala pang plaka eh.
Insurance, sir, meron ka na?
Ha?
Insurance po, meron ka na? Wala pa.
Wala pa, sir.
Sabi mo na. Meron din eh.
Sabay mo. Uh,
Window B na lang kayo mamaya pagkatapos din eh.
oh, sige, sabay mo na.
one thousand fifty na lang babayaran lahat.
Magkano?
one thousand fifty.
Ah, dalawa na yan, one thousand fifty. Sige, sir, pasuyo na lang. Ayan, one thousand fifty daw. Emission at saka yung insurance.
One hour later.
Alright, so yan, tapos na tayo magpa-emission. Punta na tayo doon sa L T O. Window B.
Sa likod, sir, signal light.
Oh.
Dito sa puwet, ilaw.
Ayan sa sir.
Kabila, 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 kabila.
Ayan sir.
Kaso lang yung bulb, sir. Ang ano, kailangan hindi L E D, sir.
Ha? Ay, kapalitan to?
Hindi L E D dapat. Bulb lang, balik mo sa stock.
Ah, sige. Mayroon pa naman ang stock.
Pagkatapos natin, pagkabalik mo, saka natin i-overlay kasi yung tubig.
Ah, okay.
Pareho kayo nung isa doon, no? Nang S I drive niya, pumalit din yun.
Oo nga.
Palit ng ilaw, dala niya yung kanya eh.
Ah, sige, yung sa akin sa bahay pa eh.
Sige, ano mo lang, bilis na naman dito, mga fifteen minutes na yan.
Okay, sige. Ay, nagpalit ka? Ito nga rin, oh. Naka-L E D rin eh. Ayaw rin nila eh.
Ano papalitan?
Headlight.
Headlight?
Ganon din yun sa'yo?
Ito ba sa'yo headlight?
Yung headlight ko, kailangan daw L E D.
L E D?
Oh, ay yung stock.
Meron ba dyan?
Ha?
Meron ka ba nun?
Wala nga eh. Ikaw? Wala ka din? Naka-L E D ka ba?
Bawal ba ito sa akin?
Bawal daw yung L E D.
Bawal to?
Oh, bawal yan.
Eh, ano ba dapat ang ilaw nito?
Yung bulb. Yung stock niyan, bulb.
Yung pula?
Oo, yung kulay orange. Eh, labas na lang ako. Bibili na lang ako dyan sa may shop. Layo sa bahay eh. Oo, tara. Sa shop mayroon yan. Mura lang naman yan. Alright, so yan. Si Pops oh. Ganon din, na uh, failed din yung ano niya kasi yung headlight L E D. So kailangan <laughs> kailangan yung stock na bulb light, di ba? Parang kulay ay, malabo yun eh. Parang kulay orange. Saan kaya dito may ano? Ay, dito may shop oh.
Ay, ano lang yun. <laughs> So maghanap tayo ngayon dito ng motorcycle shop kung saan mayroon, para magpalit tapos balik na lang sa kanila. Ba yan? Ang tagal ko ng ano nito eh. Ang tagal ko ng ginagamit at saka matagal, ilang beses na, six years na sa akin to. Lagi naman naka-L E D ito. Pero sa ngayon lang, ito ang habang ini-inspection nila, yun ang failed. Yung kailangan daw, <laughs> hindi L E D yung bulb light natin, ay yung headlight natin, kundi dapat yung stock, yung naka-bulb, yung bulb. Eh kung uuwi pa ako, malayo-layo, mga thirty minutes pa. So maghanap na lang tayo dito ng bulb ng motor shop nandito sa labasan. Maghanap tayo dito, tapos uh, bibili na lang tayo, tayo na lang gagawa. Saglit lang yan. So yun talaga, kung kayo, uh, pagka nagpa uh, kuha na kayo ngayon, tawag nito, pag nagparehistro, kailangan ibalik nyo na lang sa stock muna yung mga <laughs> ilaw nyo para wala nang hassle. Ito, may motor shop dito. Ito, dito na lang tayo bibili. Thank you. Dito na lang din tayo gagawa. <laughs> Pambira. Excuse me, meron kayong ano, uh, bulb para doon sa headlight ng SkyDrive? Ah, uh, yung ordinary lang, dalawa. Ah, uh, ikabit ko naman ah. Ah, ako na lang. Ayun, nakabili tayo. Ito. <laughs> twenty-five pesos isa. Alright, so yan, done na tayo. Nandito tayo ngayon sa motor shop, no. Nag bumili tayo ng uh, valve light. Ayan, twenty-five pesos lang yung isa. So ito, ito yung nakalagay kasi doon, L E D type kasi to. So more than six years na natin ginagamit to. Pero ngayon lang tayo <laughs> pinagpalit ng L T O doon sa stock na bulb light. Ayan. Kaya payo ko doon sa mga riders na naka L E D light, no, yung headlight nila, kapag ka nagpa Kwan tayo, pag nagpapunta tayo ng L T O para mag, para mag-renew ng rehistro, kailangan ibalik muna natin sa mga stock para di, di na hassle, no? Kasi masyadong hassle yung bibili-bili ka pa. Buti kung may malapit, tulad nito, medyo malayo-layo yung shop. Ayan, uh, napalitan na natin, naibalik natin sa stock na headlight bulb yung ilaw natin, ano. Tinanggal muna natin yung L E D. <laughs> Pero mo, hassle sa fifty pesos lang. Pabalik-balik pa tayo. Ayan o, L T O Antipolo District Office. Oops, tingin sa kaliwa kanan, wala, clear. Ayun. Diretso na tayo doon. <laughs> Ah, init pa naman.
Okay na?
Okay na sir, palitan ko na. Ay, hindi na ako umuwi, dyan na lang ako sa may shop oh. Nagpalit na lang ako.
Sige, sir, bigay mo na rin.
Thank you. Thank you.
At yan na nga, galing na ako doon sa may inspection. Papunta naman ako dito ngayon sa loob ng L T O para naman makapagbayad na tayo. Ito, nakakuha na tayo ng number. Yung number natin na uh, hihintayin para tawagin ay itong one four five. So kasi medyo mahaba na yung pila eh.
A few minutes later.
Alright, so tapos na tayo mag ano, no. Katatapos lang doon sa L T O. Ito na. Uh, dala na natin. Yan. Mm. <laughs> So naka-renew na tayo. Saglit lang. Magkano lang yung binayaran, no? two fifty-four na dapat ano, mayroon tayong penalty na hundred twenty kasi expired na sa expired na yung kuha natin, yung rehistro natin, bali uh, ilang days? twenty-four eh. So twenty-six ngayon, two days. So hindi nila kinarga yung two days natin na late sa pagpaparehistro. Then uh, yung change venue, hindi rin na ipasok yung one hundred pesos na change venue kasi previous or nakaraang year doon tayo nagparehistro sa Mandaluyong. So sa ngayon dito tayo nagparehistro sa kay sa Antipolo. So maliwanag, walang change venue. Di natin alam kung anong nangyari. Kaya napakaliit. Kaso ang ginastos naman natin doon sa emission at sa insurance ay in total of one thousand fifty, no?
So one thousand fifty plus two hundred forty-five dito sa L T O. So yun lang ginastos natin. Alright, so yan. Kung sino yung ano, sino yung magpaparehistro, ay di meron na kayong idea. Basta dito sa Antipolo kasi, mabilis lang sa L T O talaga. Ang mabagal kanina doon sa may emission, kasi iisa lang kasing emission dito sa loob ng L T O, wala dito yung emission ngayon. So doon ako nagpa-emission sa labas. Kaya pumila tayo doon, emission plus, uh, insurance. Then, uh, tawag dito, ang kanina lang doon sa may inspection, na-inspect yung ano natin, yung motor natin na naka L E D light na yung headlight natin. So pinap ang gusto nila, palitan natin ng bulb light yung stock niya, yung conventional. So yun yun ang ginawa ko, nagpalit ako ng stock na bulb, tapos bumalik dito. Ako na lang gumawa, saglit lang naman eh. Kayang-kaya naman natin. Pero kung kayo, may plano kayo na magpa-restro, so kailangan ibalik nyo na sa stock yung mga ilaw nyo, yung mga headlights. Kasi dito mahigpit talaga pala rito sa may, ah, L T O. May nakausap ko kanina pagdating sa ilaw. Sa ibang L T O, mayroon ako napapanood na nasa vlog na yung plate, yung M B file, liit, kasing liit ng dating plate number. Ang ginagawa noon, pinapalitan. Ginagaya ng laki doon sa bagong plate number din, sumalapad na. Pero dito sa L T O Antipolo, hindi nila ginawa yon. At saka ano pala, huwag niyo kalimutan, ah, ito, yung updated na common violation penalties ng L T O. Ito. So, yan, tulad niyan, yung muffler, ah, <laughs> tawag nun, yung nagpalit ka ng muffler o nagpakalkal ka ng muffler, yan, sigurado, five thousand. five thousand ba yan? Malaki, di ba? Hanggang dito na lang po muna ang video natin. Itong yung lingkod, signing out. Babu!